Magandang araw sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel. At sa video ito, NBA trade update lang ulit tayo, mga bay, ano? So regarding naman to ngayon sa Milwaukee Bucks at Washington Wizards. So ayon dito sa balita, yung Bucks nga raw ay malapit nang makuha itong si Kyle Kuzma mula sa Washington Wizards, mga bay, no, kapalit ng kanilang all-star player na si Khris Middleton. Okay. So, ayon sa balita, isang player-to-player swap ang posibleng mangyari. Walang ibang kasama sa mga deal na to. Parang one-on-one trade lang ang magaganap. Walang mga picks na kasali. Kyle Kuzma, direct ng swap para kay Khris Middleton. So, I think magandang move to para sa Bucks dahil nga hindi masyadong maganda yung nagiging performance ni Khris Middleton ngayon sa Milwaukee Bucks at samahan pa ng mga injuries na dumating sa kanya. And maganda rin to dahil mas bata-bata itong si Kyle Kuzma sa 29-year-old compare kay Khris Middleton na medyo malapit nang mag-pass ng kanyang prime. So good move to para sa Milwaukee Bucks para matulungan silang makuha ulit ng kampyonato ngayong taon na ito. Matatandaan natin na, mga bay, no, na nung nakaraan lang eh interesado yung Bucks na makuha itong si Jimmy Butler. Po, ngunit hindi nga ito tuloy at itong ang si Kyle Kuzma ng Washington Wizards eh saktong nag-request ng trade at diretso na nga gumawa ng paraan ang Milwaukee Bucks para makuha itong si Kyle Kuzma. So yan yung mga abangan natin, mga bay, sa mga susunod na araw, yung trade na gagawin ng Bucks at ng Washington Wizards, and kung matuloy nga ito, siguradong lalakas at papaborito sa Milwaukee Bucks. Yun lang, mga bay, maraming salamat sa panonood.